Hello, magandang tanghali po sa lahat. Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. So ngayon may gagawin ako. Maglatag ako ng fiber para sa piso wifi. Ito na yung mga kagamitan. Ready ready na. Fiber tools. Tapos dito sa likod ng bag, nandito na yung mga gamit. So punta pa tayo doon sa kabilang bahay kasi may kukunin pa ako. So ito pala yung fiber na gagamitin ko. Mali, kaunti lang kasi yung paglagyan ko is malapit lang. Mga 100 meters ang layo. Ito pala yung pisunit ko. Dati isa lang ito, ngayon naging tatlo na. So may client tayong isa. Naglalaro ng Roblox. So itong dalawa, bakante itong dalawa. Itong dalawa, papalitan ko ito kasi yung specs ng computer na ito is mahina. Hindi katulad nitong isa is malakas. Maraming nagpipila dito. Dito sa isang computer. So ito pala yung kasama ko. Kasama ko maglatag. So update ko na lang kayo mamaya. Tara, let's go. So nandito na kami sa area. Ito yung fiber na ginamit namin nilatag. So ang dulo nito nandun na sa dulo. Tapos may natira pa na fiber. May natira, may natira. Daghan pa man no? So tapos na kami maglatag guys. Nandun na sa itaas yung fiber namin. Papunta doon sa dulo. Ang gagawin namin ngayon is subukan na lang namin mag-reading kung maganda ba ang kuha ng signal. Maganda ba yung signal? Kapag maganda yung reading, maganda din yung internet natin. So dito namin ay nilagay lang sa mga sanga. Sanga ng mga puno. Papunta dyan. Mga 100 meters lang ang layo sa pinaglagyan namin.
Ayan. Yang bahay na yan, dyan namin nilagay yung fiber. Para lagyan natin ng piso wifi kasi may nag-request sa atin na magpalagay ng piso wifi. Kaya kailangan natin lagyan. So malapit lang, mga 100 meters lang mula doon sa dulo. Doon ako nagkumuha ng internet connection papunta dito. So ito yung bahay na pinaglagyan ko ng piso wifi. Dito lang namin lagay sa tindahan. So ito yung fiber. Dito namin ilagay yung piso wifi. Pero bukas na namin ilagay yung piso wifi. So ang ginawa namin ngayon is naglatag lang muna kami.
Kaya.
Yung nilagay ko doon sa kabila, Mediacon A. Dito naman yung Mediacon B. Isa itong gamito. So nakita nyo, negative 2. Ibig sabihin maganda yung paglatag natin. Negative 2. Kasi A yung sa kabila, dapat ang reading natin dito is 1310. Ito yung reading niya, negative 2. Maganda na ito. So ayun, walang sira yung fiber natin. Hindi nasira. Okay. Umilaw yung tatlo. Ibig sabihin, may koneksyon na dumadaloy sa ating fiber. Walang baluktot na nangyari sa paglatag natin. Itong tatlong ilaw, pag umilaw ito, Saka na ito ilaw pag may internet connection na ilagay dito. Kasi wala pa tayong internet connection, kaya ito lang ang tatlo ang umilaw. Baka bukas maglagay ako ng piso wifi dito. So okay, goods na goods ang paglatag natin ng fiber. So yun guys, bukas na naman. So hanggang dito lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.